Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers, and welcome once again sa ating Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel na inyong mapapakinggan sa 97.3 Radyo Amigo at inyong mapapanood sa ating YouTube channel at Facebook page na iDocu by John Paul Seniel. Mga kaibigan at iDocuers, sa nakaraan pong landslide sa Masara, hindi lamang po ang kasundaluhan o hindi lamang po ang kabayanihan ng kasundaluhan ang nangibabaw. Nariyan din po ang kabayanihan ng ating kapulisan. Kaya nga po sa ating patuloy na special episode sa Masara Landslide natin na coverage ay ating makakausap ngayong araw na ito, walang iba kung hindi ang PIO ng Davao de Oro Provincial Police Office. On the very first day, right after the landslide, ma'am, what was the mandate to the members of the Philippine National Police from maybe the PRO 11 or the provincial government of Davao de Oro?
As from the time nga ni from the time nga nahitabo to nga insidente, no, katong sa Masara landslide incident, nag-direct ang among provincial director, Police Colonel Benedicto Efaco, na i-activate dayon ang Provincial Incident Management Task Force, Task Group nga siya pod ang nag-lead, no.
Yes, ma'am.
So na-compose ni siya to address, no, <clears throat> kana nga insidente. Tapos para ma-augment na dayon ang mga kapulisan sa area. Luckily at that moment pod naa tay revitalized police sa barangay nga nagpuyo dinha gyud mismo sa Masara, led by Police Staff Sergeant Obeja.
Sa Masara. Okay. Okay.
So kanang mga pagkagabii gyud sa pagkahitabo, sila gyud ang number one nga first responder sa insidente. So sila tong nakaluwas, ubay-ubay pod ang ilahang naluwas katong mga na-injured that time nga nadala sa hospital and also sa Apex pod na clinic.
Nadala sa Apex nga clinic.
Yes, sir.
So, asa sila naka-station didtong dapita sa Masara? Sa Barangay Hall, di ba? Ang Barangay Hall tapad raman sa gym.
Oo, sir.
Asa man sila didtong dapita?
Sa morning pa na, sir, is naa sila sa barangay hall. And then naa naman to pagka morning na nagbabadya naman gyud to, naa naman mga gagmay nga landslide adto nga nahitabo. So nabalhin na sila, sir, dinhi sa dapit sa kapilya. Diri na sa kapilya sa katong
Katoliko?
Katoliko. Oh, so at the safety.
Ah, katong duol na sa Apex.
Dito, oh, dito sa ubos pa sila dito, sir.
Oo, kaysa duol katong Katoliko nga kapilya, duol naman to sa Apex nga entrada.
Oo. Oo, sir, Apex. Oo, sir. Dito.
Okay, how many members of the PNP ang naa sa RPSB?
Ang naa sa RPSB, sir, is one team na sila, sir. So 8 to 9 ana.
8 to 9. So ma'am, the deployment of our RPSB in Masara is a concrete example of a PNP presence in the community.
Yes, sir. Yes, sir.
Kay whenever there is disaster, immediately thereafter, our police is ready to be called and to respond.
Absolutely, sir. Yes, sir. Opo, sir. So, mao gyud to, sir, nga nakaresponde dayon sila, nakahinanali sila responde ato nga insidente. It's because they were there.
Wow.
Yes, sir.
Salamat sa RPSB, no?
Yes, sir.
I've been covering RPSB. Siguro I would say I've covered 4 stories sa Revitalized Police sa Barangay under the baton of then Regional Director,
Yes.
Police Brigadier General Escobal.
Yes, sir.
And when I went to the mountains, to the communities, nahimo yung kasumbungan si RPSB. And there were quick impact projects implemented because naay pulis nga kasumbungan. So naay ka ng pangalan nga pulis, naka-uniform sila.
Yes, sir.
Ang pulis sa komunidad, wala sila nahimong panghadlok sa mga bata. Nya, bantay mo, tulion mo na pulis.
<laughs>
Bantay mo, pag labi na magpabadlong ang mga bata, di ba?
Oo, sir.
Ginahimong panghadlok ang pulis sa mga badlongon nga bata. But this time, while you're, in fact, I've interviewed the barangay captain of Masara, and he relayed to me how helpful was the RPSB. Because prior to the landslide, kauban niya ang RPSB nga maoy nagsigig pangingon nga pamakwit na mo, pamakwit na mo.
Pamakwit na, oo. Morning pa lang adto, sir. Naa na gyud sila
Wow.
Warning sa mga residente didto nga mamakwit na kay sige pa mang ulan.
<clears throat>
So mao to. So ang as the Police Staff Sergeant Obeja said to me kagahapon na we've done our best gyud, ma'am, nga ma-inform ang community, pero dili man gyud nato sila ma-force, pero they've told already, giistoryahan gyud sila nga pamakwit na mo, naagi forced evacuation na hitabo.
Naay forced evacuation.
Nga ginaawhag gyud ang tanan nga mohawa na.
Okay.
Oo. So kay lagi daghan pa man pod og mga labi nag naay mga buhi sa ilang mga panimalay. So nagmurag nagduha-duha sila sa pagbiya sa ilahang mga panimalay sad sa ilang mga gamit.
Okay. Pero kaning gihatagan og warning sa ato ang RPSB members, dili walay labot din hitong nakasakay sa bus. Ang mga tagbalay lang.
Tagbalay lang. Oo. Kay katong mga nakasakay sa bus, almost of them kay mga trabahante man sa APEX.
Alright.
Oo.
So, unsa gihimo sa ato ang kapulisan nga naa didto nga gibalibaran sa ato ang mga residente sa Masara? Mura bag kanang gihimo nila ang tanan by mere talking to them, of talking to them, no?
Talking, yes.
Tapos giengganyo sila nga mohawa pero wala nang hawa. Kani bang mga wala nang hawa mao nitong mga natabunan?
Posible.
Posible.
Oo. Yes, sir. Posible gyud, sir. Kay nagpanagana palagi sila sa ilahang mga gamit, mga buhi nila didto og sa uban pa nga basin naa sila mga kuan, basin mga wala ilang mga gamit o and then anang pagkagabi una pod, <clears throat> sige na sila awhag nga mohawa na pan siguro kay magluto pa sila before sila manghawa, ila pang i-secure ang ilahang mga premises.
Ay. Okay. Okay.
Oo, before sila manghawa, and suddenly mao na gyud ang nahitabo.
Oh, I'm sorry sa mga nahitabuan.
Yes.
Pero ang atong ginatan-aw dinhi kung unsa kabug-at ang nahimong papel sa ato ang PNP. No, nga tungod sa deployment wala naglisod ang kapitan sa pagpasabot og at least nadungagan ang puwersa sa motabang sa mga nabiktima.
Yes, sir.
Okay, ingon ka ma'am, naka-rescue sila.
Yes, sir.
Pero there are only 9 nga naa didto.
Giunsa nila ning mga gipang-rescue niya? Ngit-ngit.
Ngit-ngit, walay suga gyud adtong panahon na, sir.
Walay suga unya siguro lapok ang naa. Giunsa nila pag ano?
Nagpatabang sab sila sa ilahang mga residente nga wala pod na hitabunan, no. So kuan na lang gyud, kaning tapping ang ilang gibuhat kung kinsa pay pwede nila nga makuha ato nga mga ano, mga lugara, kay syempre sa siguro sa wala sa naa pay mga buot nga musagit man gyud ang tao, sir.
Oo. Yeah.
So at least nakuha nila didto sa kung asa sila dapit na lubong ana. So at nakatabang gyud pod atong mga kapulisan nga maka-rescue pag ubay-ubay didtong panahona.
So ma'am, pagka hitabo adto, nagpahibalo sa inyo ang mga members sa RPSB, nagpahibalo sila sa Municipality of Maco at sa Municipal Station, and then hangtod nga naabot na sa province and naabot na sa region.
Oo, sir.
That's why nakaplano dayon na ato ang PNP. So what was the process of you being informed?
Yes, sir. Okay, sir. So kato siya, sir, pagkahitabo adto is ang RPSB man gyud ang first gyud nga nakabalo sa insidente.
Oo.
And then ang mostly man gud karong panahon na is makita nato sa social media dayon.
Oh.
Okay, so upon seeing, no, ang first gyud nga nakahibalo sa social media through sa social media, oo.
Ah, okay.
Ang ato ang congressman mo siya nanawag sa among provincial director nga nay nahitabo ingon ana.
Alright.
So nanawag siya sa among provincial director ni Police Colonel Benedicto F. Faco, and then afterwards, so si Sir Faco nanawag sa ato ang chief of police sa Maco.
Maco, okay.
Oo. So mao to, nagresponde na dayon, and then sa Police Provincial Office gi-activate na dayon nato ang Provincial Incident Management Task Group.
Okay. On the 7th day of February, kay February 6 man ni nahitabo.
6, sir.
I've seen sa ubang social media posts nga naay mga pulis, nakainani pa to sila ano eh, uniform, kaning search and rescue nga uniform.
Search and rescue, sir. Uniform.
I've seen them carrying children, carrying things of the residents.
There's
Unsa man to? Ilahan na tong mao na nitong RPSB or kini na tong gipang-deploy na ditong dapita para musugat sa mga bakwit?
Mao na, sir. Naa naman daan dito ang RPSB, sir.
Oo.
So gidugangan nato og puwersa atong mga kapulisan didto.
Wow.
Oo. So nag-augment na ta from Maco Municipal Police Station and also sa Mawab. Nagpasalamat pud tag dako, no.
Aso ni tabang si Mawab?
Dinhi, oo, sa led by Police Major Sibayan, no. And then also kaning LGU Mawab nagtabang pud sa LGU Maco kay since ang Ang insidente, ang place of incident is lugar ni Maco, pero accessible siya sa Mawab.
Okay. Dala agion sa dala ni Mawab.
Oo, ana siya, sir. So mao to, nag-augment ta og also pod, no, nag-augment pod ta sa PHQ sa atoang Police Provincial Office ug mga personahe nato na para ma-create ang sa staging area and then also sa ICP o sa Incident Command Post. So at least maporma na tanan didto ang mga grupo. Oo, para ma-facilitate na kung unsay mga problema on the ground.
Okay, so on the very first day, na-identify na dayon ang mga pwedeng himuon og nahimo na dayon and then kung naa may mga problema, nakita dayon.
Oo. Yes, sir. In collaboration also with the provincial government of Davao de Oro.
Okay, so you take command from the provincial government and at the same time sa inyong provincial Police office.
Yes, sir. Sa director. Yes, sir.
Okay. Ma'am, <clears throat> we've siguro mga ikapila mi nagsigig saka-saka didto sa may ganghaan katong
ICP, sir.
Oo, ICP and then going didto sa Mainit.
Oo, sir.
Naa gyud ang police. So how did you deploy this?
Correct.
Kung giunsa niyo pag-idea nga naay sa ICP, pag-abot sa Tagbaros naa na po'y police didto, and then pag-abot sa Mainit there's another police, a set of police.
Yes, sir. Oo, sir. On a daily basis, sir, no, naa gyud may deployment plan. And thanks also to other municipal other units, no, nga adjacent sa probinsya sa Davao de Oro nga nagpadala og puwersa dinhi, especially sa Davao Oriental PPO and also sa Davao del Norte PPO, and also pod nagpadala pod atong regional director through sa atoang RMFB 11. So naay nagman didto sa staging area na nga para mag bawal mosulod sa mga sakyanan kay makita man ninyo, sir, no, nga gamay ra kaayo ang agianan. So kung daghan gyud mo adto didto, magguot sad. And then also dili pod gina-allow didto ang mag-adto og daghan kaayo kay it's because shake kanang ang agianan, sir, is nakankan na. So pwede ta dugangan ato ang mga problema, no, na another incident na pod.
Basig Ibis kay motabang ka didto, ikaw na hinuoy tabangon.
Ikaw na, yes, tama, sir. And then also kanang sa Tagbaros, sir, ang nag-lead diha is RMFB 11 nato. Sila po nagkontrol sa mga tao nga dili makasulod sila didto.
Okay. I understand sa amtang na ako nakig-istorya didto sa imuhang mga ubos nga opisyal,
Augmentation.
ingon pa sila ang gina-check nila katong sakyanan nga dunay upat ka ligid.
Yes, sir.
Kay most probably ito yung mga taong may bitbit na mga relief goods, mga tulong, and then dadalhin doon.
Oo, sir. Yes, sir.
And then Yun yung chine-check para pabalikin dito para maging centralized yung operation sa relief. Pero yung mga nakamotor, pinapa-diretso kasi may mga community pa na dito dadaan sa mainit.
Diretso.
Tama?
Tama, sir. Okay, sir. So, ang ano sir, naa man gyud protocol, sir, para maging hapsay gani, sir, tanan. So, ang gusto mo adto mohatag sa ilang ayuda or sa ilang relief operations, diri gyud na siya ginasalo sa ato ang response cluster resource center ang tawag ani dinhi sa Nuevo Iloco National High School. So dawaton nila dinhi ang mga goods, isulat nimo, sir, kung asa ni gikan, kinsa ang nag-sponsor ana, para ma-recognize siya. And then after that, kung gusto gyud ta, sir, nga kita ang mohatag sa atong ayuda didto sa mga tao sa evacuation, ha, sir, sa evacuation centers kay dito no man's land naman dito, naman gyud dito aside sa mga nagtrabaho, no, sa mga rescuers pod, aside sa rescuers and sa security also.
Sa evacuation centers, yes. Oh.
Kuan na siya, sir, pag gusto ta nga kitay mo tunol, pwede kaayo, sir.
Tunol.
Itawagan nila po dito ang camp commander nga naa ni nga organization nga grupo nga mo willing mohatag didto. So pwede na kita or kamo ang mohatod didto.
Okay.
Basta mo record lang diri, sir, para ma-recognize.
So it is allowed.
Yes, sir.
It is allowed.
Allowed.
So
To ano na, sir, ha, from 8 evacuation centers karon, sir, pan-checking karon lang is 12 na, sir.
12. So gidungagan.
Na evacuation, yes, sir. It's because kada adlaw, sir, nagadugang ang atong mga evacuees.
Asa sila gikan?
Dito, sir, naa poy sa taas, sir. Labi na sa taas up naa pay ubay-ubay na mga panimalay, oo.
Katong ubang mga purok, ubang purok sa Masara.
Masara nga
Oo, kaya naa dito sa nahitabuan is Zone 1 and Zone 2.
oo.
Mao man to'y nagtapad.
Zone 2, oo. Oo, sir. So wala na gyud tao didto.
So katong mga uban pang zones didto man. Kaya ang Zone 3 mao man to'y natabunan atong 2008.
Oo, sir. Yes, sir.
Okay. So at least na naplastar ninyo.
Oo, sir.
Now, in the ICP in Elizalde that you set up, dili lang security ako nakita eh.
Yes, sir.
Because naay mga pipila didto nga nagsuot og kanang puti nga hastang inita.
Ah, sir.
Unya nihakwat sila patay gikan sa truck pababa dito sa katong tent nga itom. So that's part of the role of our police.
Yes, sir. Apil gihapon ta ana, sir. Kay nakita nato dito aside sa atong mga rescuers, mga volunteers nga rescuer coming from the ano sa ubang mga lugar. Naa po dito ato ang mga Bureau of Fire. Tapos naa po'y AFP didto. So As additional enforcement, no, para makatabang pod og kanang mapadali ang pag-retrieve kay syempre, sir, dugay-dugay na, murag naa na gyud amoy siya. So na paano na pamalihugan ta kay naa man gyud pud ta sa area.
Napamalihugan.
Oo.
Okay.
Nga mutabang. Oo. Kay pag ang karon, sir, sa pagkakaron, backhoe na nagatrabaho dito, dili na manual.
<clears throat> Ah, dili na tao.
Oh, dili na tao. So pag makita sa backhoe operator nga naa na ang kuan, cadaver, Patayng lawas.
Patayng lawas.
So hinahinayon na siya og kanang kuan sa mga rescuer.
Sila na ang mupala.
Oh, Pala. Hinahinay pala.
Alright.
And then pag mabutang na sa cadaver, ang ato ang PNP na ug ang ato ang AFP ug Bureau of Fire.
Amo hakwat.
Puli-puli lang sila, sir. Oh, pag naa na ang cadaver na isa, PNP na nga grupo ang mohakwat.
Ah.
Then pag next na pod naa na pod another cadaver, si BFP na pod. And then another one is naa pod dito yung mga army pod, sir.
Okay. So at least gipakita nato nga bisag magkadaiya ang atong mga uniforme, magtinabangay gyud para dili mahurot ang hago o ang puwersa sa isa ka tawo.
Tinabangay. Yes, sir. Tama, sir. Ma'am. Yes, sir.
Okay.
So nahulog jud siya, sir, nga multi-agency nga pagkuan, sir.
That's very good.
Yes, sir.
No? At least we are thankful that the PNP is always trustworthy sa mga trabahoon sa atong nasod. Nga dili lang mo pang kriminal.
Yes, sir. <laughs> Yes, sir. <laughs> Yes, sir.
Di ba?
Naa sa amo ang ano, sir, is to serve and protect. So, sir, part of our service man gihapon po ng ingon ana, sir.
Part sa iyong service na magkalot og patay basta naa sa disaster.
Oo. <laughs> Yes, sir. Sa ano, sir, sa ato ang mandate na na, sir. Yes, sir.
Amen.
Yes, sir.
And how is your food? Of course, bisan og kanang naa moy sweldo, pero pag sa mga panahon nga sama ani, busgon mo dapat.
Yes, sir. <laughs>
Busog mo.
Oo, sir, dapat lang kay kapoy baya gyud pod, no, mag-retrieve and mag-search and rescue. And karon, sir, is a retrieval naman. So sa food, sir, ang nag-provide ana is ang atong provincial government. Okay. So gikan didto, sir, itagtag na na paingon sa taas. Oh. So usahay, sir, ma-delay man sad, pero at least nakakaon gihapon pod ang mga tropa.
Okay.
Okay. Usahay una pod sila didto, ang naa pod dinhi sa ulahi <clears throat> sa ICP po maiwit. Oh, ana lang po na, sir. Di nato makuan ang panahon kay naay mga kakulian.
Oh. Okay. Upon entry didto sa ICP sa Elizalde, ang nisugat sa amo mga taga Bansal, taga Baganga nga mga Oo.
Davao Oriental Police.
Ngano man, nganong nasulti man nimo ganiha, ma'am, pero gusto lang nako ma-emphasize gamay, tagaan nako gibug-aton nganong naa sila dili makaya sa Davao de Oro Police Provincial Office ang gidaghanon sa pag-atiman sa atoang mga bakwit?
Oo. Nag-additional mi ana, sir, kuha sa ilaha. Pero personally, sir, sila gyud nag-volunteer.
Wow.
Yes, nag-volunteer sila, sir, kay syempre silingan naman pod mi dinhi.
Correct.
So, tinabangay lang gyud, sir. So,
And you are one PNP, of course.
Yes, sir, of course. So isa man pud mi, sir, na man tay augmentation, no, from Davao del Norte PPO pod.
So nagtabang sad sila.
Tabang sad ang Davao del Norte PPO.
Asa man sila na-assign?
Naa pod sila karon, sir, gi-florate man gud, sir. So oo, gi-florate, so naa pod sa ICP, unya naa pod sa staging area mostly, sir.
Oh. So dili tong ingon nga DNPPO diri lang mo sa ICP, ang Davao Oriental didto mo sa Ground Zero.
Diri lang mi, Oo, sir.
Kumbaga gibahin-bahin.
Bahin, yes sir, gibahin-bahin, sir.
Tagpila ang kada example ang DNPPO, pila ilang gipadala?
Sa Ay kuan ko, sir, sa ano, oo, naa ko sa note, exact number is ang overall na amo ang kanang augmentation daily is 275 personnel on the ground.
Na kay ano, na kay exact number?
Yes, sir.
275. So everybody na ni.
Oo, sir, tanan na, sir. Ang sa amo sa Davao de Oro, I mean sa I don't know, sir, 2 to 3 teams siguro, sir.
2 to 3 teams.
2 to 3 teams ang ilang gi-augment.
Salit-salita ni siya.
Oo, sir, on a daily basis man, sir. So karon pagkaugma, after 2 to 3 days siguro palitan sila.
Okay.
Mag-report lang sila dito sa amo ang ICP, sa ICP commander.
Okay. All right. I understand that you have deployed people, I mean, members of the PNP to these different evacuation centers and to the different places.
Yes, sir.
But how did you make sure that the police stations are well attended gihapon?
Okay, sir. So, ang amoang gikuha, sir, nga mga augmentation is naa man pod uban sa station, sir, mga nearest police station lang dinhi, sir. So enough lang pud man pod gihapon ang atong mga kapulisan nga naa sa karon sa police station. Oo.
Okay.
So wala man pod sila nakulangan. O makalihok pa man gihapon sa mga gimbuhaton sa police station.
Oo. I might not have asked some questions, but nga pwede nako ipangutana sa imuha. Maybe nahutdan ako questions, no, but being, of course, ikaw kay ikaw ang spokesperson or PIO diri sa Provincial Police Office, bisan asa ka mag-abot.
Yes, sir.
Pero makita man nimo ang dagway sa atoang mga bakwit, makita nimo ang dagway sa atoang bisan kinsa nga natabangan. How do you feel seeing the faces of our People nga naserbisyuhan sa atong mga pulis?
Ah, okay, sir. So, every time, sir, no, nga naka-visit naman gid ko sa 10 evacuations, pag naa ang presence sa police, sir, so happy kaayo sila sa ilahang dagway nga naa ang kapulisan kanunay nga mag assist, labi na gyud kung matagaan gani sila, sir, og mga ayuda. And we are always there, no, para mag-facilitate kay nabay mo hatod lang sa ilang ayuda and then wala sila'y kanang wala sila'y tao nga magman. So ang pulis automatic na pag makikita nga daghag mga goods, relief goods, so automatic na dayon nga buhaton na to sa atong pulis is matabangan dayon para matagaan na dayon ang mga evacuees.
Okay, fulfilled mo, ma'am?
Yes, of course, sir.
Fulfilled nga nakaserbisyo.
Yes, sir.
Lastly, kinsay gusto niyong pasalamatan?
Okay, among pasalamatan in behalf of my provincial director, Police Colonel Benedicto F. Faco, and also sa ato ang ICT commander, no, Police Lieutenant Colonel Susobrado, nga tuwa karon siya sa ICP, nga babad gyud hasta pod ang ato ang Chief of Police, no, sa Maco, Police Major Marquizo. In behalf, no, sa the whole PNP organization, nagpasalamat gyud mig dako nga kauban sa mga AFP and BFP counterparts namo nga maski inani ang among gisagubang karon nga mga problema gikan pa sa shear line, sir, no, og sa LPA trough nato. So ubay-ubay gyud ang among giatubang dinhi sa Davao de Oro, but still in oneness of spirit nga ang commitment namo magtrabaho gyud kanunay para sa pagproteksyon sa ato ang tibuok katawhan sa Davao de Oro. Diha mi nagkuha og kusog, sir, Para makapadayon mi sa among pagpanerbisyo diha sa atong katawhan.
Amen. Thank you very much, ma'am. With that, gipasalamatan mo namo nga atong mga kapulisan sa pag-atiman ninyo sa atong mga katawhan. Salamat nga inyong gi-dedicate inyong time, and gikan sa iDocu, we declare blessing, we declare kusog, extra strength sa inyong pag-atiman, pagserbisyo. Tabunan pa mo sa Ginoo sa inyo sa iyang mili nga dugo. Makita ninyo kanunay ang iyang kahayag. Makakuha pa mo gikan kaniya kaalam ug kahibalo.
Thank you, sir. Yes, sir.
Congratulations sa inyong pagtrabaho. God bless you.
Thank you kaayo, sir, Sa opportunity, sir, nga madungog pod sa pamilya ug katawhang Pilipino ang gitrabaho sa PNP ug sa other security counterparts namo, sir.
God bless you.
Nga <laughs> Yes, sir.
We are always ready para maminaw sa inyo.
Thank you so much, sir.
God bless you, ma'am.
Kaboost mo og moral namo, sir.
Thank you. Thank you.
Ang buong iDocu po by John Paul Seniel at ang programang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel ay sumasaludo sa ating mga kapulisan na inialay ang kanilang mga sarili sa pagsisilbi sa bayan, lalong-lalo na sa mga naging biktima ng landslide sa Masara at ng iba't ibang mga pagbaha sa Davao de Oro. Sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers na patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa ating Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel, maraming maraming salamat po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe sa ating YouTube channel and please do click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. And also, please share and like our Facebook page, still the same name, iDocu by John Paul Seniel. Sa Ginoo ang himaya ug dungog. To God be the glory. Hangtod sa sunod nato nga Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel. Ito ang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel.